Magandang araw guys. Magandang araw dyan sa ating lahat. Sa lahat ng mga subscriber ko. Binabati ko kayo. Magandang araw sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta. Ating pag-usapan ngayon, tungkol ito sa isa nating subscriber na nagko-comment sa akin na tungkol to sa pag ano, kaya hindi ko na siya marunong magsalita ng English. Kasi siyempre hindi na siya marunong magsulat ng English. Ngayon, may nagka-chat daw sa kanya English. Siyempre hindi siya marunong mag-English, hindi rin siya marunong mag-text ng English. Ngayon, itong problema niya na yan, yan ang ating solusyonan kung paano siya makapag-English sa text. Madali lang yan mga boss kung paano solusyonan yan. Yan lang ang problema mo, madali lang yan. Tuturuan kita kung paano gagawin para makapag-text ka ng English. Kahit hindi ka marunong mag-English, pero kaya mong mag-text ng English. Kung hindi mo pa to alam, itong video kong ito, ito na yung para sa'yo. Tuturo ko sa inyo, tagaan ko kayo ng guide kung paano tayo mag-text ng English, mag-chat ng English. Kahit hindi tayo marunong magsalita ng English, pero kaya natin mag-text ng English. Oh, yan ang pag-usapan natin ngayon. Okay? Panoorin mo lang tong video ko hanggang matapos. Siguradong matutunan mo kung paano mag-text ng English. Napakadali lang. Promise, tuturo ko sa inyo. Magpatuloy na tayo guys. Magpatuloy na tayo sa ating tutorial. Ang una mong puntahan guys, message. Patapos sa message, select mo ang ito. Pagkatapos guys, itong parang gear. Ganyan. Dapat ang settings mo guys sa language guys, ganito ang nakalagay. Ito, English US. Tapos itong predicted text naka-on. Suggest emoji, English US pa rin. Pareho, naka-on na siya dapat. Suggest sticker while typing, okay na siya. Aray, ito guys, ang auto replace. Dapat naka-US pa rin yan siya. English US. Balik na, back na tayo. <coughs> Excuse me. Ngayon guys, ang Ang problema mo ang pag-text ng English. Palagay natin Messenger. Punta tayo sa Messenger ha. Uy. Messenger. Dito sa Messenger guys, select mo lang Messenger. Pagkatapos, dito lang sa akin, testingan natin. Diba ito? Sa akin guys, ang nakalagay dito, itong tatlong dot sa may kanan taas. Pero sa ibang cellphone guys, dito yan sa kaliwa. Dito sa may kaliwa naman siya, dito. Dito yan nakalagay ang iyang seleksyon sa ibang cellphone. Sa akin dito sa kanan. Dito sa kanan niya siya guys. Pagkatapos select mo lang siya guys. Ganyan. Tapos i-select mo ang translate. Pero dapat to guys, may internet ka ha. Tapos dito sa ano guys, taas. Ayan o. Sa may kaliwa, are oh, at ito oh. Pili ka lang da language. Lagay mo lang Tagalog. Tapos ang kabila, English. Oo. English ilagay natin kasi galing sa Tagalog pa punta tayo sa English. Para pag type mo sa Tagalog, ang lalabas English. Okay? O, ganito guys. Testingan natin ha. Saan tayo pupunta? Ayan guys, ang i-type ko na yan sa ibang cellphone guys, automatic yan dito sa taas lumalabas. Dito. Dito yan sa lumalabas, makikita mo, automatic siya. Pero sa akin guys, hindi lumalabas dyan. Depende sa cellphone. Dito naman sa select guys, sa may kanang baba. Sa kanang baba, i-select natin, no. Pero kung hindi Samsung ang gamit mo, pag type mo dito yan, pag type mo, automatic yan, lalabas na yan dito sa taas dito. Makikita mo na ang English dito. Sa akin kay Samsung, i-select natin ang ito. Oh. Oh, kita mo? Where will we go? Tapos yan guys, i-send mo na. Kita mo, nakapag-English ka na. Pero ang tinatype mo yan Tagalog, i-send mo na siya. Where will we go? Saan tayo pupunta? Kahit saan guys. Kahit saan kang mag ano.
Balik natin guys. Dito tayo sa message. <coughs> Kahit dito sa message guys, pwede mag-text ka ng Tagalog, English sa labas. Oh, subukan natin. Eh, ano ko lang ngalan ko. Ayan. Valid. Ah. Tapos mag-text tayo ha. I-press translate natin. Pindutin mo lang itong translate. I-type natin ha. Oh. Saan ka ngayon? Ha? Ha? Where are you now? Nakita mo guys? Ganun lang kadali guys. Kaya walang problema kung hindi ka marunong mag-English. Kahit hindi ka marunong mag-English guys, pero marunong ka mag-text ng English. Ha? Sa Facebook ka, subukan natin ha. I-open lang natin Facebook. Tetestingan natin ang Facebook guys. Mag-comment tayo sa Facebook. O ito. Maghanap tayo dito. Tapos magko-comment tayo guys ng English. English ang i-comment natin. Pero type natin Tagalog. Kita tayo dito. Maghanap tayo dito. Maghanap tayo dito guys. Tapos mag-comment tayo. Para makita nyo. Dito na lang sa newsfeed. Dito tayo sa newsfeed. Maghanap tayo dito ng ano. Kailangan medyo mahina ang signal ko guys. Ga-loading. Mahina ang signal ko. Kaya na humusga. Gaya dito guys. Subukan natin mag-comment dito ha. Para makita nyo. O, dito guys, huwag mo kalimutan i-select ito. Tapos translate. Ayan na. Tapos mag-comment na tayo ha. Anong ginagawa ninyo? Select natin. Oops, mahina ang signal guys. Mahina ang signal. Ayan guys ha. Antayin natin. Medyo mahina ang signal sa loob. Alam signal. Kaya lang guys, kaya medyo pigaw ang ating signal. Okay.
Anong ginagawa? Anong ginagawa ninyo? Ayan na guys, ha? Click natin guys, ha. Oh. Oh, kita mo guys. Ayan, kita mo. What are you doing? Oh, kita mo guys, ang tinatype mo guys, anong ginagawa ninyo? Pero ang lumalabas, what are you doing? Diba guys, ang dali lang mag-type ng English. Oh, yan ang sinasabi ko sa'yo guys, na hindi mahirap kung hindi ka marunong mag-English. Tapos yan guys, nandyan na yan, kung lumalabas, English na siya ang nandyan, pwede na siyang i-send. Refresh mo lang to. Send mo lang siya guys. Ganun lang kadali guys, mag type ng Tagalog, ang lalabas English.
Kung may natutunan ka man guys sa aking videong ito, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, like, and share sa vlog kong ito. Salamat guys sa panonood mo.